Pahakotpasakay salamat.
Thank you po, ma'am.
Yo, meron tayong tatlong client ngayong araw kaya talagang medyo pagod-pagod at puyat-puyat.
Yun, sa mga tropa natin dyan, ay coffee.
At yun, sa unang hakot natin, o pangalawang hakot na yata to, meron tayo nakakitang tropa, yung coffee o G Coffee yan.
Coffee chini parang Uber. G Coffee pero parang ganun. Ang pa lang, G Coffee na. Gusto mo may gatas? Hindi, okay na yan, okay na.
Sa may Alido yan, phase 1. Sa tropa natin kay paring Grapes U. Makikita nyo rin yung page nila, yung G Coffee yan. Basta hanapin nyo yun. At saka yung Grapes U sa Facebook sa mga gustong mag-order din sa nila. At saka syempre itong yung pahakot pasakay nga natin, meron tayong dalawang hakot sa umaga. At medyo yung pahapon o patanghali, eh, meron tayong ikatlo. At yung ikatlong client natin ay si Paring Rix, yung may-ari ng truck natin na yun nga, eh, namana natin. Kaya sa araw nito ay medyo nga pagod at laking papasalamat din natin dahil kahit papano yung nagka-budget-budget. At ito na nga, nandito na kami sa unang hakot. Pinagbarilan to Concepcion, parang ganun, o baliktad. Basta ganyan. Malapit lang yung pinaghahakutan namin, Baliwag lang yan. At napakabait na client ng mga client natin dyan. At masarap kakwentuhan din. At medyo konti lang yung gamit nila, medyo meron lang kasikipan doon sa pagdadalan dahil second floor.
Tagal na po kayo nakaupa rito, subscriber. Araw po
At saka ito yung apartment na pinarerentahan dyan sa may Tangos, Baliwag.
Ay, lang po nakakasakop dito. Tangos lang, ano?
At yun, 2.5 lang yan.
Dito eh.
Medyo mura-mura yan ha. At malaki-laki. Kaso medyo mainit-init.
Lalagyan na ng aircon.
At yun nga, dadalhin lang yung gamit sa pinagbarilan.
Tangos lang, tangos.
At doon sa pagdadala nila, napakaganda, napaka-presentable, second floor.
Sa may G... Nakalimutan ko.
At medyo looban lang.
G Labaw.
Doon lang halos sa may papasok sa elementary school sa may pinagbarilan. At ito na nga, dyan na rin tayo dumaan, sumorka tayo dahil ayaw natin madaanan yung pinaka-traffic dyan sa Baliwag. Napakadami kasing traffic ngayon sa Baliwag. Talagang sobrang nakakabwisit din ng konti.
Wala lang.
At saka ito na nga, nagbababa na sila. At medyo challenging to dahil nga second floor yung pagbababaan. Eh, itong dalawa naman na ito, solid yan. Napakalalakas ng dalawa na yan kumain. Este, napakalakas ng dalawa na yan talaga sa buhatan. Napaka-solid yan, si Ronron at saka si Bongbong. Kaso nga na minsan, madalas talagang nagbubulyawan yung dalawa na yan kasi bossing-bossy si, ano eh, si Boss Ronron namin dyan eh. Pero, ay Boss Bongbong namin. Pero mababait naman yung mga bata na yan. At yung kagandahan dyan. Marami na tayo nakakasama ng mga bata rito na Kahit papano nga ay malaking tulong sa atin. Pag hindi sila pwede, may mga pwede. Dahil nga sa trabaho natin ito, eh, on call lang naman tayo at wala naman tayong pang araw-araw na kayang ipasahod sa kanila kung may hakot lang. Kaya on call kung sino pwede, eh, natatawag natin, nahuhugot natin dahil dito sa paligid lang natin sila, malapit lang sila. Kaya ayun, malaking bagay sa atin yun, malaking blessing sa atin yun. At napakalaking blessing sa akin na itong pahakot pasakay dahil nga na-enjoy ko kasi saglitan lang. O, ibababa mo lang, ikakarga mo lang, may mga nagbubuhat naman. At syempre, nakakatulong din tayo sa mga naglilipat bahay talaga. At ito lang ang focus talaga natin, Bulacan area at karaniwan sa mga maglilipat bahay lang. Pero minsan may napapagbigyan tayo mga labas sa talagang niche natin o target market natin. At ito na nga, isang mabilisang akyatan namin. Sabi ko, nung una kasi nandoon lahat sa truck eh. Sabi ko, ibaba muna natin dito sa lilim, tapos sabay-sabay natin iakyat. Kasi ang nangyari, pag nandoon sa truck, napakainit. Kaya sabi ko, dito, baba muna natin, sabay-sabay natin iakyat. O, kasasabi ko lang nung kanina, no, medyo lutang pa ako dahil sobrang puyat talaga. Dahil 4 a.m. nasa kalsada ko, halos 6 a.m. na kami nandito sa Plaridel dun sa ikatlong hakot namin. Dahil nga from Fairview to San Rafael, Bulacan yung aming ikatlong hakot. Kaya medyo nagka-aberya pa yon. At search nyo na lang yon. Nandoon din yun sa page ng Pahakot Pasakay. I-upload na rin namin yon. At saka ito yung mga gamit nila, ma'am. Maraming maraming salamat po.
Pasakay, salamat.
Thank you po, ma'am.
At yun, nakita nyo naman yung ngiti ng client natin na yun. Makakita ka lang ng ganong katamis ng ngiti mula sa client mo, eh napakasarap na. At saka syempre, ito masarap din yung pinudtripan namin dyan sa pinagbarilan.
Shoutout daw kay Cholo.
Talagang solid. At nakalimang kanin yata ton si Bongbong dahil diet daw siya.
Tamad ka daw. Puro daw babae pinag-iintindi mo kaya hindi makakasama.
At ito naman si Ron Ron, eh ina-Alaska siyempre si Cholo na hindi nakasama. At ito na, papunta na tayo ron sa ikalawang hakot natin. Diyan lang naman din yan sa Birhen. At ito nga medyo may kagandahan sa daan, nakita nyo naman yan. At ang client natin ito ay isang tagabuhat lang ang kanyang ni-request. Pero dahil nga dalawa yung kasama natin dahil sa unang hakot, eh syempre pinagtulungan na lang din ng dalawa at pinaghatian na lang din nila. Kahit papano eh malaking bagay na rin naman yung kanilang kinita. At nakita mo talagang kailangan i-video to dahil napakasolid talaga nung daan nito sa mga maghahakot. At nakita nyo naman, oh, safe na safe naman yung mga gamit nyo. At yung mga bata nila, napakalalakas talagang bumuhat. Talagang madaling utusan. Solid yan, solid.
Ha?
Madaling utusan. Kaya so nga lang minsan syempre eh, nag-aaway-away sila.
Naghahakot kami. Ayan o, meron silang bagong negosyo.
At ito nga yung kila paring Ubas na napakasarap na kape.
Kape mo na yan ah. Ikaw ko ngayon sa kape.
Ay, ano ba gusto mo?
Ganyan, ganyan, pre.
Ito, medium roast. Ito, dark roast.
Dark, dark sa akin. Magkano ba yun? Okay, same price lang, di ba yun? Ito, naisip mo na yan.
Tayo ng spice para hindi
Yun, no? Purong-puro talaga, kapraso lang. Hindi.
Lagyan natin ng magandang baso pa.
Hindi, okay na yan. Dito na lang po. Dito na lang ako. Nagpagdadrive lang din ako.
Ayan, G-Coffee.
G-Coffee.
G-Coffee tayo niyan, mga kapatid.
Oh, ngayon, no?
Oo.
May branding nga na.
Siyempre.
Ah, tama yan.
Ayan.
G-Coffee. Sa mga tropa natin dyan, no?
Mga mahilig sa kape.
Abangan nyo, abangan nyo to. Coffee.
Ice coffee. Nag-serve tayo ng mga caramel macchiato.
Yun, no?
At saka mga mocha latte. Ayan. Meron din tayong hot choco. Ayan.
Sa mga event-event nyo, pwede rin to, oh.
Swiss Miss, sa mga
Sa mga event-event nyo, birthday.
nagko-call center dyan.
Oh, call center dyan. Fresh na fresh mo eh. Yan, kahapon pa ako nagkikrave sa kape. Kasi nga yan daw, wala raw masyadong acid. Meron pa eh.
Sugar to. So, swabe-swabe lang.
Ayan. Amoy pa lang. G-Coffee na.
Oh, gusto mo ba may gatas?
Hindi, okay na, okay na, okay na.
Okay na to.
Ako.
At yun nga, siguro nga habang tumatanda ka, mas nagugusto mo matapang na matapang na kape.
Sarap. Wala ba? Yun, oh, sa mga tropa natin dyan, mahilig sa kape.
At ang dahilan niyan kung bakit ako nagkakape, dahil syempre nahiya na rin tayo kay paring Ubas.
Coffee ni paring Ubas, oh. G-Coffee pala, pero parang G-Coffee.
Pero gustong gusto ko talaga ng kapeng matapang ngayon.
Magluto.
Dahil nga hindi ako nagkakape na ng 3-in-1.
Yun, sa mga tropa natin na mahilig sa kape dyan.
Gusto ko yung kape na walang asukal. Parang ganon. Basta ganon lang. At talagang basta gusto ko lang. Yun lang, na-share ko lang. At nagkakape nga ako dahil mainit. Pero ang dahilan niyan, naghahanap ako ng tubig na malamig.
Yun, sa mga tropa natin mahilig sa kape dyan, daan tayo kay paring Ubas.
Kaso nga, walang mineral water. Yung dalawa nag-soft drinks na. Ako naghahanap ako ng mineral water.
G-Coffee.
Eh, wala ako nakita.
Suportahan nyo.
At nakita ko yung tindahan ni paring Ubas doon sa may Alido.
Solid na G-Coffee ni paring Ubas. G-Coffee.
Eh yun, may tinda pala siyang kape.
Drinks coffee.
Kape na lang ang tinira natin. At nakita nyo, haggard na haggard na tayo pero wala tayong magagawa.
Dalawa?
Alipin tayo ng salapi, kailangan natin kumita. Pero yun lang, maraming maraming salamat syempre sa mga nagpapahakot dyan. Maraming maraming salamat syempre sa inyo kahit papaano nagkakaroon tayo ng
Kuliglig eh,
Ah, ito yung yung may glitter.
konti-konti natin panggastos. At nakakita nga kami ng gagamba dyan sa may truck ng Tokwa.
May glitters to eh. <laughs> May glitter.
Hindi ko alam kung ano yan, kuliglig yata tawag dyan.
May glitter.
Para siyang dinosaur, no?
Pyro dinosaur.
Ito yung mata.
At yun nga, naikarga na natin lahat ng kaunting gamit nila sir. Babiyahe na tayo pa Santa Rita. Ano yan? Virgen Alido to Santa Rita. Napakabilis ng biyahe dahil hindi na traffic. Medyo may kainitan lang. Pero mas gusto na natin yan kaysa yung maulan dahil napakahirap kumilos ng maulan at ilang linggo rin tayong halos inuulan. At nakita nyo, mabilis na babaan lang to dahil nagmamadali rin ako dahil nga may hakot pa tayo ng Fairview. Nakita nyo naman ang pahakot pasakay, nakakalayo-layo na ng Fairview, pero ayoko nang ulitin dahil napakasobrang traffic. Sa traffic pa lang, kalahati na ng buhay mo mauubos. Sabi ko nga, ayoko tumira sa Maynila dahil kalahati ng buhay mo talagang iikot lang sa traffic.
Bossing, may tubig ba kayo? Malamig lang.
Pero syempre, yung mga nandoon, eh hindi naman natin masisisi dahil doon na yung nakagawian nila. At tsak naman, may mga ginagawa rin sa buhay yun para ma-enjoy na rin yung traffic.
Papasikat oh.
Sabi nga, kung nasaan ka mang sitwasyon ng buhay mo, enjoy mo lang yun dahil nga ganun talaga buhay, wala ka namang magagawa. Pero ayoko talaga ng traffic, napakagrabe ng traffic doon. Eh, manual pa yung sasakyan natin, talagang halos mapatid-patid yung binti ko, talagang sobra.
Hoy, dali. Tara na tayo para makaalis na tayo.
Masakit talaga. At ito syempre sa bawat pinupuntahan natin na bahay, kahit papano nagdidikit tayo ng sticker. Sana po tanggalin nyo para masulit yung salamat. Sumayin nyo ako pa, Peace be with you. God bless.
Beejam Lights and Sounds, pasok sa budget mo sa lahat ng klaseng okasyon gaya ng birthday, kasal, binyag, at kahit ano pang okasyon. At yun, meron po tayong full band, sequencer, acoustic band, at kahit ano mang setup para sa inyong mga okasyon. PM lang po kayo sa aming page na Beejam Lights and Sounds pag kailangan nyo ng banda at kahit ano nga pong maitutulong namin sa inyo sa inyong okasyon. At kahit anong setup po, pwede po tayong mapag-usapan natin kung ano yung naaangkop sa inyong event. At yun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin nagla-like, nagsishare, nagpa-follow syempre sa Beejam Lights and Sounds at patuloy na nag-hire sa amin. Sumayin nyo ang kapayapaan, peace be with you, God bless.